Gusto mo bang bumaba ang electricity bill nyo? Ito ang 10 pamamaraan para bumaba ang bayarin sa kuryente mo. Una, palitan ang mga lumang appliances. Pangalawa, i-off ang appliances kapag hindi ginagamit. Tatlo, gamitin ang natural na liwanag. Apat, gumamit ng LED bulbs. Lima, linisin ang appliances regularly. Anim, magluto ng sabay-sabay. Pito, iwasang gumamit ng high-energy appliances sa peak hours, alas 10 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon at alas 6 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Walo, gumamit ng electric fan imbes na aircon. Siyam, bawasan ang paggamit ng heating appliances tulad ng plantsa, water heater at oven. 10. Alamin ang electricity consumption ng bawat gamit sa bahay. Huwag kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod na tips sa kung paano mas mapababa ang iyong electric bill.